Ito mga idol, nakaka-recover na rin tong tanim natin, oh. Magaganda na rin. Salamat naman at naka-recover pa sa kwan, sa ginawa ni Bagyo. Yan. Yung mga idol, oh. <clears throat> Ang dami ng bulaklak. Yan. Buti na lang nakaka-recover pa. Ito. Ayos na. Thank you, Lord. Dahil di masyadong napuruhan tong aming tanim. At bibisitahin ko rin yung kwan, yung pang tanim.